Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang Angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Magandang araw sa iyo, Ka-Agapay. Ito po ang programang Angkla. At ako ang inyong makakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship, upang talakayin ang iba't ibang contemporary issues at current events mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia. Noong nakaraang buwan, sinabi ng kalihim ng Environment na sa kabuang 15 milyong ektarya ng kagubatan sa Pilipinas, 7 milyong ektarya lamang dito ang natataniman ng mga punong kahoy. Ang natitirang 7 milyong ektarya ng kagubatan ay kalbo na. Ito ay sadyang nakakaalarma at nakakabahala dahil sa mabigat na epekto at seryosong pinsala na nadudulot nito sa ating kalikasan at kapaligiran. Ang mabilis na pagkasira at pagkaubos ng ating kagubatan ay isang malaking suliranin. Katunayan, unti-unti na nating nararamdaman at nararanasan ang epekto ng pagkaubos ng mga puno sa kagubatan at kabundukan. Bunsod nito ang flash flood na naganap sa iba't ibang lalawigan na kumitil ng maraming buhay at sumira ng milyong-milyong halaga ng ari-arian. Ang pagkaubos ng maiilap na hayop at mga endangered species, pagbaba ng water level sa mga dam at ilog at ang pag-init ng kapaligiran ay ilan din sa mga epekto ng pagkalbo ng kagubatan. Gaya ng nabanggit natin, ang deforestation ay nakakaapekto rin sa klima sa maraming paraan. Ang kagubatan ay ang baga ng ating planeta. Ang mga puno ay kumukuha ng carbon dioxide at naglalabas ng oxygen at singaw ng tubig sa hangin. Kaya naman ang tropikal na kagubatan ay sobrang mahalumigmig. Nagbibigay din ang mga puno ng lilim na pinapanatili ang pamamasa ng lupa. Ang lahat na ito ay nanganganib sa kawalan ng mga puno. Ito ay humahantong sa kawalang tatag sa temperatura ng atmosfera, ang pinatuyong klima na mas mahirap na mga kondisyon para sa ekolohiya na humahantong sa pagbabago ng klima. Kapag ang isang kagubatan ay pinuputol, bumababa ang antas ng kahalumigmigan na naging sanhi ng pagkatuyo ng natitirang mga halaman. Ang pag-aalis ng tubig sa tropikal na mga kagubatan ay nagdaragdag ng pinsala na mabilis na sumisira sa mga kagubatan at nakakasama sa mga ligaw na hayop pati na rin sa mga tao. Ang kagubatan at klima ay intrinsically nakalink. Ang pagkawala at pagkasira ng kagubatan ay kapwa isang sanhi at bunga ng pagbabago ng ating klima. Sa makatuwid, ang mga kaganapang ito ay mapanganib at mag-uudyok ng karagdagang pagkalbo ng kagubatan.
Ang mga puno ay may mahalagang papel sa pagkontrol sa pag-init ng mundo. Gumagamit ang mga puno ng mga greenhouse gas upang maibalik ang balanse sa kapaligiran. Ang mga halaman din ay batayan ng buhay sa mundo. Nagsisilbi silang produksyon ng oxygen at pagkain para sa maraming ibang species, kasama na tayong mga tao. Ang mga puno ay nagpo-produce ng oxygen, ibig sabihin, ang hangin na ating nilalanghap. Nagsisilbi rin silang imbakan ng carbon na tumutulong upang panatilihing mas magaang at kaaya-aya ang klima ng mundo. Bukod dito, ang mga puno ay tunay na tahanan para sa maraming mga species, mula sa maliit na insekto hanggang sa malalaking mammal. Kaya hindi ito dapat baliwalain sapagkat sila ay linya ng depensa laban sa soil erosion. Kapag ang isang kagubatan ay winasak, ang lupa ay nagiging walang proteksyon. Sa madaling salita, lahat ay bumabagsak at ito ay literal na bumabagsak. Kung walang mga ugat ng mga puno upang hawakan ang lupa, ang tubig ulan ay sisira ng lahat, nagiging sanhi ng landslide at pagbaha. Kaya bukod sa pagiging tahanan ng maraming nilalang, pinananatili ng mga puno ang lahat sa tamang lugar. Ang mga puno rin ay kumikilos bilang mga natural na humidifiers. Naglalabas sila ng steam ng tubig para sa hangin sa pamamagitan ng proseso na tinatawag na transpiration. Tumutulong upang panatilihing mamasa-masa ang atmosfera at nagreregula ng siklo ng tubig. Napakahalaga ng mga puno sa siklo ng tubig sa pagpapatuloy na ibalik ang singaw ng tubig sa kapaligiran. Ang lupa ay nananatiling basa habang ang tubig ulan ay umaagos sa lupa. Kung walang mga puno, madalas na nangyayari ang erosion at hinihila ang lupa sa kalapit na mga ilog at sapa. Tumutulong ang mga kagubatan na mabawasan ang carbon dioxide at iba pang nakakalason na emissions sa greenhouse gas. Naroon ang epekto sa siklo ng tubig. Ang mga kagubatan ay tumutulong na i-regulate ang daloy ng mga ilog at sapa at nag-aambag sa pagbuo ng mga pag-ulan. Kung wala ang mga punong ito, nagbabago ang mga pattern ng pag-ulan, nagiging sanhi ng pagbaha sa isang pagkakataon at tagtuyot naman na maaaring mangyari. Sa patuloy na deforestation, tumataas ang rate ng mga greenhouse gases sa atmosfera na nagdaragdag ng ating mga problema sa pag-init ng mundo o global warming. Ang mga kagubatan ay nagsisilbing pasilidad sa paggamot sa tubig ng kalikasan. Ang pagguho ng lupa ay naglalantad sa lupa sa mga pollutant na dumaraan sa mapagkukunan ng tubig at pumipinsala sa kalidad ng ating inuming tubig. Sa pangmatagalan, ang kakulangan ng mayabong na lupa ay maaring humantong sa mababang ani at kawalan ng pagkain.
Kapag umuulan, ang mga puno ay sumisipsip at nag-iimbak ng maraming tubig sa tulong ng kanilang mga ugat. Kapag pinutol ang mga ito, ang daloy ng tubig ay nababalisa at ang lupa ay nawawalan ng kakayahan sa paghawak ng tubig. Nagdudulot ito ng pagbaha sa ilang mga rehiyon at pagkatuyot naman sa ibang lugar. Iba't ibang mga species din ng mga hayop ang nawala dahil sa napakalaking pagputol ng mga puno. Nawala ang kanilang tirahan at napipilitan ding lumipat sa isang bagong lokasyon. Marami sa kanila ay nangangamatay na rin. Ang pagtaas ng antas ng carbon dioxide sa himpapawid dahil sa pagkasira ng kagubatan at pagsunog ng mga fossil fuel ay ginagawang mas acidic ang ating mga karagatan. Mula noong Industrial Revolution, ang mga beach ay naging 30% na mas acidic na naglalagay sa mga species ng dagat at ecosystem sa matinding peligro. Ang pagkasira ng mga kagubatan ay humahantong sa isang malaking pagkawala ng biodiversity. Tinatayang 80% ng pandaigdigang biodiversity ang matatagpuan sa mga tropical rainforest. Ang mga kagubatan ay hindi lamang nagbibigay ng tirahan para sa wildlife, ngunit sumusuporta din sa pangangalaga ng aspetong medikal. Ang kagubatan ay gumaganap bilang isang kritikal na elemento sa kapaligiran para sa pag-iingat ng iba't ibang uri ng species. Sinisira din nito ang pamayanan ng microbial na responsable para sa malinis na produksyon ng tubig, pag-aalis ng mga pollutant at pag-recycle ng mga nutrisyon. Hindi rin natin maikakaila na ang mga kagubatan ay ating mga kaalyado laban sa iba't ibang natural calamity. Tinutulungan nila ang pagsipsip ng tubig mula sa ulan, preventing floods, at pinatatatag ang lupa, pinipigilan ang landslides. Bukod dito, ang mga ecosystem services na ibinibigay ng mga kagubatan tulad ng paglilinis ng hangin, siklo ng tubig at pagkontrol ng klima ay lahat ay naapektuhan, nagreresulta sa mga drastic na pagbabago na humahadlang sa kalidad ng buhay ng lahat sa atin. Kaya ang pagkasira ng mga kagubatan ay naglalagay ng panganib sa kalidad ng buhay ng lahat sa atin, anuman ang lugar na ating tinitirhan. At para sa maraming komunidad, lalo na ang mga katutubo, ito ay isang katotohanan. Umaasa sila sa kagubatan hindi lamang upang may masilungan ang kanilang mga pamilya, kundi pati na rin para sa pagkain, tradisyonal na medisina, mga pinagkukunan ng kabuhayan at pagpapanatili ng kanilang mga kultura at mga tradisyon. Kapag ang deforestation at pagtutroso ay umuusad, nawawala ang kanilang mga tahanan at humaharap sila sa pinakamalaking hamon upang mapanatili ang kanilang mga paraan ng pamumuhay. Hindi kinakailangang manirahan sa kagubatan upang maapektuhan tayo.
Ang pagkasira ng kapaligiran ay maaring makapagbago ng kalidad ng hangin na ating nilalanghap, pataasin ang panganib ng mga respiratory na sakit at kahit na makaapekto sa ating mental na kalusugan. Sino ba ang maaring maging kalmado kung alam na ang kalikasan ay nagdurusa, hindi ba? Sa bukirin at sa syudad, lahat tayo ay nagbabayad ng presyo kapag ang mga kagubatan ay nawasak. Ang totoo, ang deforestation at pagtutroso ay hindi lamang isang lokal na issue. Ito ay nakakaapekto sa buong mundo. Kasama tayo, kasama ka. Kapag ang isang bahagi ng kagubatan ay winasak, nawawala ang biodiversity, nagbabago ang klima ng rehiyon, at paniwalaan mo man o hindi, maaring makaapekto ito hanggang sa klima ng ating lungsod. Ang pagtutroso ay may komplikadong relasyon sa klima. Sa katunayan, ito ay isang toksikong relasyon. Kapag ang mga puno ay pinuputol, ang lahat ng carbon na nakaimbak sa mga ito ay nailalabas sa atmosfera bilang carbon dioxide. Ang carbon dioxide ay isa sa mga pangunahing salarin ng global warming. Kaya bawat may isang puno ang napuputol, parang nilagyan natin ng higit pang uling ang pandaigdigang apoy at pinaiinit ang planeta ng mas mataas. Bukod dito, ang mga kagubatan ay kinukontrol ang microclimate ng mga rehiyon kung nasaan sila. Kung walang mga puno, tumataas ang mga lokal na temperatura at bumababa ang halumigmig na ginagawang mas madaling kapitan ng tagtuyot at heat waves ang mga disersong lugar. Nakakaapekto ito hindi lamang sa mga halaman at mga hayop, kundi pati na rin sa mga tao. Ang mga intense heat pockets at kawalan ng tubig ay tunay na mga bangungot na nagiging mas madalas sa mga nawalang kagubatan. Kung magpapatuloy ang paggugupit at pagki-clear ng takip ng kagubatan o mga plantasyon ng puno para sa agrikultura, pang-industriya o urban na paggamit, maaring magdala ito sa permanenteng pagwawakas ng takip ng kagubatan upang maging angkop ang lupa para sa mga layuning pangtirahan, pangkomersyo o pang-industriya. Sa nagdaang siglo, ang takip ng kagubatan sa buong mundo ay may malaking kompromiso na may berdeng takip na bumabagsak sa isang all-time low na halos 30%. Ayon sa Organisasyon ng Pagkain at Agrikultura ng United Nations, tinatayang 18 milyong ektarya na kagubatan ang nawawala bawat taon. Ang pagkasira at pagkawala ng mga kagubatan ay maaring makita na hahantong sa iba't ibang mga imbalances, kapwa ecologically at kapaligiran. Ang nakakapag-alala sa deforestation ay ang agaran at pangmatagalang mga epekto na dapat mangyari kung magpapatuloy ito sa kasalukuyang rate.
Ang ilang mga pagtatantya na nagsasaad na ang mga rainforest sa buong mundo ay mawawala, kabilang ang ating bansa, kung ang deforestation ay magpapatuloy sa kasalukuyang rate. Ginagawa na umano ng DENR ang lahat upang mataniman ng puno ang mga classified na forest lands sa ilalim ng National Greening Program. Noong nakaraang taon, ayon pa sa kalihim ng Environment, sinimulan na nila ang mapping out ng 1.2 na ektaryang kagubatan at bubuksan ito sa mga tao at iba't ibang organisasyon para ma-reforest. Sabi ng kalihim, target ng kanyang tanggapan na madagdagan ang forested lands mula sa 7 ektarya ay gagawing 10 ektarya. Target daw ng Department of Environment and Natural Resources na makapag-reforestation ng 3 milyong ektarya pagsapit ng 2028. Subalit ang planong ito ng DENR ay walang ipinagkaiba sa mga sinabi na noong July 27, 2023 at August 7, 2024. Pawang reforestation din ang sinabi ng kalihim ng DENR. Wala ring pagbabago sapagkat ang kabuang 10 milyong ektarya na klasipikadong forest lands ay 7 ektarya na lamang ang masasabing may kagubatan. Sa madaling salita, kalbo nang talaga ang mga malaking bahagi ng kagubatan sa buong bansa. Walang mga pagbabago sa mga sinabi ng DENR ukol sa kalagayan ng kagubatan sa bansa mula noong 2023. At ang tanong ngayon ay kung naisasagawa ang sinasabi nilang reforestation. May nataniman na kayang forested lands? May mga nagawa na bang paraan para mapangalagaan ang kagubatan laban sa illegal loggers? Sa kasalukuyan, patuloy ang pagputol ng mga punong kahoy sa kabundukan at ito ang dahilan kaya may pagbaha sa maraming lugar sa bansa. Nang bumaha sa Laurel at Agoncillo, Batangas noong November 2024 dahil sa Bagyong Kristine, naghambalang ang mga inanod na kahoy sa kalsada. Sa pag-anod ng mga kahoy, hindi maikakaila ang illegal logging activities sa Batangas. Gayun din naman, nangunguna ang Palawan sa mga probinsya sa buong bansa na pinakatalamak ang pagtotroso. Sa loob lamang ng 2 dekada mula 2002 hanggang 2022, umaabot na sa 44,100 na ektarya ng pangunahing kagubatan o primary forest ang nawala o 202,000 na ektarya ng nakalbong lupain sa probinsya. Nakaaalarma ang lubhang laki at layo nito kumpara sa average na 15,900 na ektaryang nakakalbong kagubatan sa ibang probinsya. Hanggang sa kasalukuyan, labis na pinaglalawayan ng mga konsesyon sa pagtotroso ang natitirang 692,200 88 na ektaryang lupaing kagubatan ng probinsya o 69.5% ng kabuang lawak ng probinsya, ang pinakamalawak na lupain na klinasify bilang kagubatan sa buong rehiyon. Patuloy din ang illegal mining na sumisira sa kabundukan. Ang pagmimina sa Brooke's Point, Palawan ng dalawang mining companies doon ang dahilan kaya napanot ang Mount Mantalingahan Mountain Range. Matagal nang nagrereklamo ang mga katutubo sa nasabing lugar sa ginagawang pagmimina, subalit hindi sila pinakikinggan. Gayon ang minahan ay pinatigil na noon ng dating kalihim ng DENR. Nakadugtong na sa pangalan ng Palawan ang tagline na The Last Ecological Frontier na nagbigay daan para sa higit na katanyagan ng lalawigan sa buong bansa dahil sa mayayabong na kagubatan at maraming buhay ilang na naninirahan dito. Subalit pinukaw ang atensyon ng buong sambayanan ang Palawan hindi dahil sa mga tanyag na atraksyon, kundi dahil sa unti-unting pagkakakalbo ng kagubatan at kabundukan nito. Ang wide-scale mining na itinuturong dahilan ng mga anti-mining na residente sa bayan ng Brooke's Point sa pagkakakalbo ng kanilang kagubatan na nagdulot ng matinding pagbaha. Sa ibinahaging impormasyon mula sa isang residente ng naturang lugar, naiiba ang naranasan nilang pagbaha simula nang siya'y ipinanganak at lumaki sa lugar. Ngunit mapula aniya ang kulay ng naranasang pagbaha sa kanilang bayan kamakailan. Ang itinuturong sanhi, ang maraming puno sa kanilang lugar na pinutol na naging dahilan ng pagkakakalbo umano ng kanilang kabundukan. Ang mabilis na pagkasira at pagkaubos ng ating kagubatan sanhi ng iba't ibang dahilan, katulad ng pang-aabuso ng tao sa pamamagitan ng pagsasagawa ng iligal na pagtotroso, pagputol ng mga puno na bata pa at pagkakaingin ay isang malaking suliranin na dapat bigyang pansin ng namumuno sa ating pamahalaan. Mahalaga ang paggawa ng mga konkretong hakbangin para ingatan ang ating mga kagubatan at kabundukan dahil kasing halaga ito ng pagbibigay karampatang respeto sa ating Diyos sapagkat Siya ang may likha ng lahat-lahat sa mundong ito. God is not just concerned with the spiritual world. He also cares for our physical world. Ang pangangalaga at pagkalinga sa mga nilikha ng Diyos ay malinaw na mandatong nasasaad sa Awit Kabanatang 8, talatang 3 hanggang 8. Ano ba ang tao upang iyong pahalagahan o ang anak ng tao upang iyong pangalagaan? Nilikha mo siyang mababa sa iyo ng kaunti. Pinuspos mo siya ng dangal at ng luwalhati. Ginawa mo siyang pinuno ng lahat ng iyong nilikha sa lahat ng mga bagay. Siya ang iyong pinamahala. Bilang mga naniniwala sa Diyos, huwag nating kalimutan na bahagi rin ng ating responsibilidad ay ang pangangalaga sa ating pansamantalang tahanan at ito ang mundo.
Nilikha ng Diyos ang tao para magsilbing tagapangasiwa ng buong sanlilikha ng Diyos. Ganito ang sinasabi sa Jeremias Kabanatang 27, talatang 5, "Sa pamamagitan ng kapangyarihan ko, nilikha ko ang mundo, ang mga tao at mga hayop, at nasa akin kung sino ang gusto kong gawing tagapamahala nito." Naniniwala tayong common heritage ng buong sangkatauhan ang mga kabundukan at kagubatan. Kaya dapat i-develop at linangin at ipreserba ang mga yaon para pakinabangan ng lahat, di lang ng iilan, ngayon at para sa darating pang henerasyon. Ano na ang mangyayari sa kanila kung ang mga kagubatan at kabundukan ay kalbo na? Naniniwala tayo na inilalaan ng Diyos ang sanlilikha para gamitin para sa ikabubuti ng lahat bilang napakahalagang handog, di para dumihan at abusuhin, ni para sirain at wasakin ang mga ito. Mahigpit ang bilin ng Bilang Kabanatang 35, talatang 34, "At huwag ninyong sasalaulain ang daigdig na inyong tinatahanan dito, sapagkat ako ang Panginoon." Bilang mga tagapangasiwa ng likas na kapaligiran, tinatawagan tayong ipreserba, ingatan, at papanariwain ang hangin, tubig, kabundukan, at lupang sinasalalayan ng buhay. Lahat tayo ay nakikinabang sa kalikasan at kapaligiran, kaya dapat lahat ay makiisa sa paglutas sa mga suliranin. Magkaroon tayo ng active participation sa pagkalinga sa ating mga kagubatan at kabundukan. We should all be good stewards of the blessings that the Lord has given us. At habang nabubuhay, habang tayo ay nakatira pa sa imperfect na mundong ito, ang bawat isa sa atin ay mayroon pang layunin. At bahagi nito ay ang pagkalinga sa mga nilikha ng ating dakilang Manlilikha. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaagapay. Ako po ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po akong muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa 702 DZAS. Kaya tayo ay may matibay na pag-asang pinanghahawakan. Taglay natin ito sa ating buhay bilang tiyak at matatag na angkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon, kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag na lumaya upang ihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon, kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla.